Oy, Jay, saan ka pupunta?
Ano bang pake mo?
Aba, sumasagot ka na talaga.
Nagtanong ka, di ba?
Ano ha?
Bitawan mo nga ako, Ash!
Eh, kung ayaw ko.
Ash, tama na yan! Pabayaan mo na lang siya.
Ano, kakampihan mo ito, Claire?
Hindi naman sa ganun, Ash. Pabayaan mo na lang siya. Bitawan mo nga ako, Ash! Ash!
Kung sino pa yung magnanakaw, siya pa yung malakas na loob na manakit.
Ilang ulit ko pang sasabihin sa'yo na hindi ko ninakaw yung cellphone mo.
Sinungaling.
Ikaw yung sinungaling!
Anong ibig mong sabihin?
Jaya, may sasabihin ako sa'yo. Alam ko hindi mo talaga ninakaw yung cellphone ni Ashley. Anong ibig mong sabihin? Bakit ba ginawa ito ni Ashley sa akin? Wala naman akong kasalanan sa kanya.
Hindi ko alam pero ang alam ko lang ay lagi mo siyang nalalamangan sa pagiging achiever kaya nagawa niya yon.
Ano ngayon mo sasabihin na ninakaw ko yung cellphone mo?
Sinungaling ka?
Jaya! Ano to, Ash?
Ashley, ano bang ginawa mo? Ano ba nangyari sa'yo? Kawawa naman si Jaya.
Hayaan mo na siya.
Makukulang tayo nito, Ashley.
Ano?
Mukhang patay na yata si Jaya. Ashley, pinatay mo siya.
Ano? Hindi ko siya pinatay!
Tayong dalawa yung nandito, kaya tayong dalawa yung mananagot. Tara, dali natin siya sa ospital.
Wag! Wag na.
Ano?
Mas mabuting itago na natin siya.
Anong pinagsasabi mo, Ashley? Nababaliw ka na ba?
Tulungan mo akong buhatin siya. Bilis!
Nakakatawa naman kayo.
Tulong! Jaya, tama na!
Jaya, tama na. Ano ba nangyari sa'yo? Si, sino kayo?
Gaya mo ay biktima din kami ng pambubuli. Kaya huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin.
H- hindi, umalis na kayo. Hindi ko kayo kailangan. Jaya? Sino kausap mo? Ayos ka lang ba? Claire, ano bang nangyari? Kanina, sinakal mo si Ashley kaya hindi ko alam kung bakit mo yun nagawa. Hindi ko alam. Wala akong naalala. Ashley, ayos ka lang ba?
Ano to?
Ash, parang kagat to. Di ba sinakal ka lang ni Jaya?